<laughs> 어따! <laughs> 오!
어디가 추리닝 이렇게 입었어?
할머니! 아지.
어디 가려고 추리닝 입었어?
양구 가요!
그 추리닝 어디서 났어?
<laughs>
할미, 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 바이바이, 할미 갔다 올게.
Excited 아주. <laughs> 아유, so excited 네. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea. Uy, they're working ya? Ay, ano ko na. Your Boholana, Ajuma. Hindi pala sila nagtatrabaho kapag linggo, guys. Yung sa aming bahay. May nagparking kasi, akala ko mga workers. <laughs> It's a beautiful Sunday. Today is May four. At tumawag si Kununi na mag-meet daw kami sa Yanggu, sa bayan. Malapit na daw sila dumating sa bayan. Mag-meet daw kami dahil bukas, supposedly bukas yung lakad namin dahil May five, May fifth dito sa South Korea is holiday. May, sa Lunes, bukas at sa Martes is holiday. Bukas, ano siya, bukas holiday siya kasi ano, bukas holiday, bukas holiday siya, May fifth, holiday po sa buong Korea, South Korea dahil Children's Day. So ano man guys, ah, uh, maulan kasi, so ngayon na lang. Si Binan ayaw niyang sumama, inano na namin kanina, hindi na masyadong ano si Binan. Noon, sumasama yan, pero ngayon gusto, mas gusto niyang pumalagi na lang sa bahay kasi masakit yung kanyang paa. Minsan sumasama yan kapag napipilit na namin or kapag nag-travel kami abroad, ano, sumasama siya pero naga-wheelchair. So ngayon ayaw niya sumama, so hindi na namin pinilit. Maganda ang panahon mga kabisdak. Hindi, busy si Daddy Insoy kaya pumayag na pumunta kami doon. Kasi today is, actually kahapon nagsimula na po ang GEUMCHI Festival dito sa aming bayan ng Yanggu. Last year, parang ika-third year ko na ito na naka-attend. Pangatlo ko na ito na beses naka-attend ng GEUMCHI Festival. Ang GEUMCHI ay isang spring greens. Ipapakita ko sa inyo next time. Nasa ano, marami sa likod sa bahay namin GEUMCHI. So tara na! Ang ganda-ganda po ng panahon. Pero bukas uulan.
Wonder how, I wonder why. Good mood po si Little Insoy. Yesterday, you told me. Ah! Si Biana, nilutuan ko na po siya ng pagkain. Ready na po yung pagkain niya doon. So, yun. Okay naman siya. Don't, don't worry po kay Biana mga kabisdak. <laughs> I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Malapit na po tayo sa Yanggu. Maraming tao, guys.
Kapag ganitong may mga festival mga kabisdak dito sa bayan ay mahihirapan ka talaga sa kalisod mag, ano, maghanap ng parking. Medyo matagal kami nakahanap ng parking, oh. Oh, sabi ng ano, wala daw. Sabi na nagbantay, wala daw space.
We're here! <laughs> We're here mga kabisdak. Wala pa masyadong tao kasi ano, morning pa.
Wala pa po yung masyadong tao ha, pero puno na yung parking area nila. Ewan ko ba nasaan ang mga tao nagasuot-suot. Si Daddy Insoy, kami lang po ang bumaba dahil naghahanap man si Daddy Insoy ng mapaparkingan at ano daw, pupunta din daw siya sa hardware. Yung mga matagal ko na na subscribers ay familiar na sa inyo itong lugar na ito dahil always man kapag may festival dito sa bayan, ito talaga, ito, ito po ang kanilang parang plaza.
<laughs>
Tapos may gym na din dito. Dito ginaganap yung mga programa, mga events.
Iyan, na-try po yan ni Little Insoy last year. <laughs> Maano yan guys, exciting. Parang bungee jumping.
At nag-set up na rin sila ng parang isang napakalaki, giant na tent para sa restaurant. May mga ano doon, tindang pagkain. Pwede kang kumain doon. Tapos may mga food truck, food stalls.
Oh, ito ang gym na to. Wala to last year guys. Covered court, parang ganon. Oh.
At ayan na, around eleven thirty, nagsimula na po ang program sa morning.
<laughs> 안녕하세요. 어따. 오, 아이 좋아. <laughs>
Sinabihan ako ni Kununi na may nagbibigay, nagbibigay daw dito ng free snacks. Ayan sila yung nakasash. So may pila dito mga kabisdak. Ayan na, ay hindi rin nagpatalo si Ajuma. Pumila din ako para sa libreng snacks. <laughs> Itong mascot nila ng Geumchi Festival ay parang hindi siya nagugutom ba. Kanina pa yan siya nagwarawara. So ayan na, finally na ready na po sila sa pag-set up ng kanilang mga ibibigay na snacks. Ay ready to rumble na si Ajuma. Oy. <laughs> Ayan po ang gustong-gusto ni Boholana Ajuma mga kabisdak, yung mga libre na mga pagkain. <laughs>
어. 쟁이 오픈. 앉아, 앉아. 우와, 버거다. 자, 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 자. 응, 이거 포크로 있어요, 포크로.
Nagustuhan po namin ang aming snacks mga kabisdak. Kahit si Little Insoy na bata, eh, basta pumila ka doon, bata matanda, ay bibigyan ka po nila burger, may mga fruits, itlog at gatas.
깎아줘, 좀. 아.
Uh, hindi rin ano, kapag nagbibigay sila dito mga kabisdak, hindi po siya ano, yung may quality siya. Gaya nitong burger nila, masarap po yung kanilang beef patty. Ayan siya yung kanyang burger or sandwich, mayroong orange, tomato, may uh, black sapphire na grapes, may yung green na grapes, shine muscat mga kabisdak, at may nuts din, coconuts, nuts. Si Daddy Insoy hindi siya nakapila dahil galing man nga siya sa hardware. So na-late po siya mga kabisdak. Sumabay na lang siya sa amin, nag-share na lang kami sa aming ano, free snacks. Si Little Insoy gustong-gusto niya yung burger at saka yung itlog. Oh, may binigay din pala na boiled egg. Pagkatapos sa free snacks ay nag-decide kami na pumunta doon sa may giant na canteen, giant na, na tent para kumain na ng lunch kasi almost lunchtime naman na mga kabisdak. Tapos kung mapapansin nyo, itong si Gumubu at si Little Insoy ay hindi talaga yan sila magpaghiwalay. Napaka-close talaga ni Little Insoy sa kanyang uncle. May nag, nagtanong bakit daw close si Little Insoy sa kanyang uncle si Kun Gumubo, na parang seryoso man daw si Kun Gumubo. Mahilig kasi yan si Gumubo makipaglaro kay Little Insoy kahit noong bata pa yan. O, nung nanganak ako mga kabisdak, kakapanak, kakapanganak ko lang, pumunta po yan silang lahat sa hospital. Binisita nila ako at binisita nila si Baby Little Insoy noon. Tas ano na talaga, may connection na yan sila. May bonding na yan sila since day one. <laughs> Si Gumubo at ano din guys, si Kun Gumubo at si Kun Unni, wala po silang anak na lalaki, kaya sabik na sabik po sila sa batang lalaki. Pati si Chagun Unni at si Chagun Gumubo, wala silang anak na lalaki, kaya nag-iisang apo na lalaki po itong si Little Insoy dito sa Korea. Although may apo naman si Bianan sa mga half Japanese niya na mga apo sa Japan, mga lalaki. Pero itong si Little Insoy lang ang nag-iisa na lalaking apo dito sa Korea. <laughs> So ito po ang aming kinain in order sa giant na canteen, sa giant tent.
Ano yan guys? Uh, pancake, vegetable pancake. Kaya hindi po puti ang kanyang ano, yung flour kasi na ginamit dyan is yung buckwheat flour guys. Hindi po yung wheat flours. Kaya medyo dark color siya. Tas nag-order din kami ng asparagus, bacon with asparagus. Tas bumili din tayo ng sausage para kay Little Insoy.
Doon lang po kami sa cash. Uh, maglalaro, ipapalaruin ko dito si, doon si Little Insoy sa peryahan mga kabisdak. <laughs> La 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 la. Dami nakaparking. Puno ang parking. Ang daming bulaklak. Ang ganda-ganda talaga ng mga bulaklak mga kabisdak. Oh. Wow. 같이 다.
Dahil nag-vlog man ang nanay mga kabisdak, so inutusan ko itong si Daddy Insoy na siya muna ang umupo, siya muna ang mag-assist kay Little Insoy dito dahil hindi pa pwede na si Little Insoy alone. Sabi ko sa kanya, umupo ka next to him, pero hindi siya nakikinig sa akin. Hindi niya ako marinig or hindi siya nakikinig or hindi siya nakakaintindi. Dahil nakainom naman yan, nag- nag-inuman man sila habang kumakain ng lunch ni Gumubo kanina ng makuli. So parang nahubog, nalasing na yan kunti si Daddy Insoy. Ang sarap talaga niyang kunutin. Hindi nakinig sa akin. So ang ending, natakot po ito si Little Insoy. Gusto na ang bumaba. Hindi niya na tinapos yung kanyang ten minutes na rides. Ay, gito talaga si pagkakurudubon na lang dyan ni si Daddy Insoy. <laughs> Hindi na po siya nakakapag-isip ng mabuti at hindi na rin siya nakakaintindi sa akin kapag nalasing na yan. Ay, sarap talagang kunutin ng buga ni Daddy Insoy ba?
You should sit in front, Rago.
Oh? <laughs> Kung pwede palang mulupad ko diha mga kabisdak, nilupad ko.
In front, you together.
Kung maririnig nyo, halos mapaos na po ako dyan sa kakasigaw sa kanya na you sit next to him. Katsi together, you sit together next to him.
아니, 같이 타고라고.
In the front. Oh, wala na nagkaano-ano na.
Together, sit together.
Lumabas na yung Carabao English niya. Ano ba? Hindi siya nakikinig sa akin. Ha? So ang ending is, ano, natakot si Little Insoy, nag bumaba na lang sila. At ito na, ang trip naman ni Little Insoy ngayon, gusto niyang mag-swimming. Ang problema ay wala tayong dala na ano, extra clothes. Hindi ko man naisip itong mag-swimming-swimming dahil malamig, medyo malamig pa man ang tubig mga kabisdak. So ayan, pinapasok na lang namin siya sa itong malaki na parang ano, ano ba tawag dyan. Oh, so ayan na. Hindi siya nag-enjoy din siya, hindi din siya nag-enjoy dyan mga kabisdak. Saglit lang siyang pumasok dyan at bumaba at nag-iyak-iyak dahil gusto man nga niyang mag-swimming dyan sa pool. So nakakita kami na may water park, open naman ang water park. O ayun, pumunta kami diretso dito mga kabisdak at ano na, pinagbigyan ko na siya na maligo kahit wala kami extra clothes. Ang naisip ko yung aking jacket na lang ang ipapasuot ko sa kanya mamaya after niyang magsawa dyan sa kakalaro.
물 차과요. 차과요? 여기 봐봐.
<laughs> Chagwaji! <laughs> Wow!
At first ay sa gilid-gilid lang siya naglalaro, nagatampisaw-tampisaw mga kabisdak. Pero mamaya makikita nyo, pumalaot na siya, pumagitna na siya mga kabisdak. <laughs> Ginoo ko. Nag-enjoy siya talaga dito, pati yung ibang bata nag-enjoy-enjoy din pa. Pero si Little Insoy talaga nakita ko na pinaka nag-enjoy dito mga kabisdak.
Nag-e-enjoy talaga si Little Insoy mga kabisdak. Yung jacket ko na lang ipapasuot niya pag uwi namin. Yan na ang aftermath mga kabisdak. <laughs> Yung basa niya na damit na pinasok ko dito sa box, may nakita, napulot akong box sa gilid-gilid. Eh, sas! Sas! Mana ka na! Ayan, kami dalawa na ni <laughs> Little Insoy. Si Daddy Insoy, ano, sumakay na kay Kununi kasi umuwi naman sila Kununi. Umu- na, nauna na sila umuwi sa amin kasi nga naglaro man ito sa tubig. So ngayon, bibili ako ng beef kasi gustong gusto kumain ni Little Insoy ng beef. Nakulangan po siya sa burger kanina. Yung pa-free na uh, snacks. So tara, drop muna ako sa supermarket then uwi na. Jimmy sa'yo, nag-enjoy ka! Jimmy sa! Ay, uh, <laughs> loading siya mga kabisdak. Oh, nagutom. Kumain na naman ulit. Galing na po kami sa supermarket. Bumili ako ng beef at mga foods and snacks. Then uwi na sa bahay. Kikita na tayo doon. Nasa bahay na ni Bianan, si Kanoni at Kungumubo.
Shush, shush, shush. Ay, shush, shush. Nagutom siya sa kakatakbo at kakalaro kanina sa tubig. <laughs> Perfect na perfect ang weather. Meanwhile, si Daddy Insoy, nahubog naman yan mga kabisdak. Lasing naman yan. Why are you working niya, Ja?
물, 물.
Oh?
물, 공부가 아니요.
Oh. <laughs> Hindi daw siya lasing. No lasing niya.
또.
Kurob. Kurob yung kunot. He is pretending to be not lasing.
아니, 진짜 아니요.
<laughs> Pero, tingnan niyo mamaya the result of this work nun. Meron some back job pa, <laughs> palpak.
아니요.
<laughs> May palpak kasi lasing man yan. Huh? Ata. Ah, ese. Palija!
아, 왜, 앉, 앉아.
Oh. <laughs> Ah. Magtutupi muna ako ng aking mga sinampay kasi na ano na sila guys. Tinutulungan ako ni Kuno ni magtupi ng mga sinampay. Natuyo na kasi. Kapag sa loob ng eco house mo siya isasampay, mabilis lang matuyo. Kaya si Bianan gusto niya sampay na. Tupi agad. Ano? Gumchi pangyo?
음, 파란 곰치빵.
Ah, onisasyo.
So habang kami ay nagtutupi, ayan, nag-steam po si Kununi ng mga gumchi buns or gumchi pang. Tapos itong si Little Insoy, hindi man yan si Little Insoy talaga naganap. Pero nung nakita niya si Gumubo niya natutulog, ay natulog na rin siya sa tabi ng kanyang angkol.
I-flex ko lang ang dalang mga carnation ni Kununi. Bigay po yan ng kanyang anak si Kim Sojong. Ibibigay daw para, ka, para sa kanyang lola kay Bianan. At ito din, bumili si Kununi doon sa festival, yung ating Yanggu Geumchi Festival ng mga ano buns. Para siyang siopaw mga kabisdak. Pero ano, nilagyan siya ng mga gumchi, yung dahon ng gumchi giniling tas minix sa, sa buns. And then meron ding isang plain lang. Tapos sa gitna niyan may filling po yan na red beans. Matamis siya mga kabisdak. Gustong gusto po na Little Insoy yan.
Kain po tayo mga kabisdak. Ako din. Ang amoy nito, ano siya? Amoy gumchi, amoy dahon ng gumchi mga kabisdak. And shout out pala sa ating mga masugid kabisdak viewers at sa ating mga bagong subscribers. Welcome po sa ating channel. Maraming salamat sa mga sulit kabisdak natin na laging nanonood day and night. Thank you so much Ma'am S P, Laisiko Orkin, kay Ma'am Pinky De Leon, kay Ma'am Shy Talks from C D O. And after namin kumain ng ano, nag-snacks man kami ng gumchi buns, ay ano, nag, mag, ano daw kami, mag-harvest daw kami dito sa gilid-gilid yung mo. Sinasabi ni Kununi ito. Ito siya mga kabisdak, mo ang tawag nila dyan. Yung stem lang po ang aming hinarvest.
Tapos, yan po ang aming nilulu- iluluto. Makikita nyo bukas sa next vlog. Okay, happy birthday po sa May sixteen. Advance happy birthday kay Miss Joanna Marie Bense. Advance fiftieth happy birthday sa May fourteen kay Ma'am Teresita Ganal. Congratulations sa iyong birthday, Ma'am. Happy birthday sa May thirteen kay Ma'am Cheth. Hello sa mga relatives ni Ma'am Alexa Hernandez at hello kay Sir Jesus Sumagaysay ng Poblacion D. Dueñas, Iloilo. Advance happy birthday sa May eleven kay Miss Sofia Micaela at happy twenty-fifth wedding anniversary. Congratulations sa inyong twenty-fifth wedding anniversary sa husband ni Ma'am Michelle Mendoza. Siyempre, mag-outfit check muna tayo. Nag-gloves ako dyan. Tapos may belt din ako, no? May, may bag ako na yung belt type nga kabisdak. O, ano yan? D I Y lang da, yan ni Bianan. Tapos nagasombrero rin tayo para ano, iwas tayo, iwas ano, U V rays tayo, maprotektahan ang ating magandang pagmumukha. Char. <laughs> Hello kay Ma'am. Ano, nakalimutan ko na tuloy ang aking isa shoutout. <laughs> Hello, hello kay Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. At shoutout kay Sir Roel Peteros at sa kanyang asawa na si Ma'am Gingging at sa kanilang anak na si John Vincent from Talairan, Buog, Zamboanga, Sibugay. Maraming maraming salamat po sa inyong palaging panunood. So ayan, natapos na kami sa pag-harvest ng mga mo. So proceed na tayo sa ano paghuhugas, pero ano, hindi pa rin natapos. Ito po ang gumchi.
엄마가 다 갈아엎었어.
Ito yung gumchi mga kabisdak. 시금치. Yan. 이거 언니 뭐라고요? 이건?
참나물?
참나물.
참나물.
아, yan, 참나물. gumchi.
이거 부추.
이거 뭐라고 언니? 무, 부추.
음.
Chives, 부추.
필리핀은 부추 없어?
있어요.
아, 있어?
음.
오.
이 부추는 더 맛있어요.
그지?
우리 집보다.
아, 그래?
네.
필리핀보다?
네, 필리핀보다 이건 더 맛있어요.
아, 진짜?
네.
음, 부드러워.
부드러워. 네. 이거 언니가 뭐라고요, 이건?
음. 이거는 영양부추.
아, 이것도 부추요?
어, 이것도.
음, chives din ito mga kabisdak.
와, 나 머리가 대박이네.
<laughs> 대박이요.
Yes guys, for me no, mas nasasarapan po ako sa chives dito sa Korea dahil ano siya, soft. Siguro dahil ano, early namin siya in-harvest. Tapos ito yung mga umnamo na hinarvest sa gilid ng aming bahay. Hindi man naubos namin guys yung hinarvest namin last vlog sa gilid ng aming bahay yan. Tapos ito pati itong durup. Hindi na ubos. Pero ito na po yung last na harvest natin, no. O, i-ano lang namin yan, papalambutin sa mainit na tubig, tas i-blanch and isawsaw sa chili paste na timpladong chili paste na may sesame seeds, sesame oil at mga seasoning. So ayan siya, ang porma niya. Ano. Ganyan po ang kanyang itsura kapag fresh. Ito naman is chamnamo. Yan mga kabisdak, yung pinakita ko kanina na hinarvest ni Kuno ni chamnamo yan mga kabisdak.
And then merong GEUMCHI din dyan, sari-sari na. Ito yung mga minarisak. Hindi po yan niluluto ni, ni Uni, inano, sinasalad lang niya yan or ano, ginagawang pambalot sa samgyup. Makikita nyo kasi for dinner, maga-samgyupsal po tayo. <laughs>
Asparagus.
그러면 또 작고 그래서 딱 그걸 딱 잘라버리고 그게 딱 맞아. 한 장씩 먹기가.
이게 째겨 먹으면 되잖아, 그래서.
짜게 먹으면 또 작아.
아니, 그게 얼.
그죠? 대부분 그거 안 좋아해요, 그거. 아니, 그 상대방은 그게 아닌 거지. 아니, 상담은 안 해. 이게 여기서 따준 거야?
Huh?
응. 이런 게 있었어?
Oh, ayan oh. Mm, nandito siya sa likod ng bahay ng kanyang lola. Habang kami kumakain, lumabas siya pasikreto. Oh, hindi na po ako nag-alala kapag hindi na ako nag-aalala kapag lumalabas siya ng bahay, naglalaro kasi marunong na po iyang umuwi. Gumagawa siya ng bahay-bahayan dito sa ano, likod ng bahay ng kanyang lola. Oo. <laughs> Hindi ako masyadong bumubuka kasi makikita niyo. Sorry po sa kumakain ng lettuce. Oh. May mga kiki pa tayo, may mga ano, ano ba ang kiki sa Tagalog ha? Tinga. Oh, may mga tinga pa tayo mga kabisdak. And that's all. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat.
Ay, wait, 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 wait lang.
Ipapakita ko lang sa inyo dito no, na after naming mag-samgyupsal is gumagawa talaga kami nitong pukumbap. Yan po ang rice at tapos mga sauce na ano namin tira-tira, hinahalo namin dyan. Tapos yung mga, pati yung mga ano guys, mga karne na tira-tira, hinahalo dyan, ginugunting, ginugupit, pati yung mga, oh, puro pati tayo ng mga dahon, mga lettuce, lahat-lahat na.
이 물어봐야 돼.
Hinahalo-halo namin dyan mga kabisdak. Maras, masarap naman, itry nyo po. Noong una, hindi po ako nasasarapan, hindi ako fan. Pero ngayon na, na ano na ako, parang, oh, masarap siya. Pukumbap. Tapos nilalagyan, mas masarap yan kapag nilagyan mo ng kimchi. Oh, so ang tawag dyan, kimchi pukumbap. Kasi yung oil ng, di ba, nag-grill man tayo ng pork kanina. Yung oil doon is, ma I mean, nahahalo yung oil from pork sa rice. Tapos yun po ang nagpapasarap lalo. And that's all for today's video mga kabisdak. Ingat lahat!